Ay, magandang araw mga idol. Andito po tayo ngayon sa Pares Overload ni Diwata. Dito lang po yan sa may Diokno Boulevard, Pasay City. Yan, papasok na po tayo dyan. Yan, dyan po sa may ano, container van, dyan po nakatira si Diwata. Tapos dito naman ng ano, dito parkingan ng mga sasakyan niya. Tapos dyan sa likod ng container van na yan, dyan nakaparking yung mga motor. Yan, pasok na tayo mga lods. Kakain na tayo. Pero tingnan muna natin yung mga kumakain mga lods kung gaano kahaba yung pila. Yan, ito na yun. Saka yung mga yan mga lods, yung mga kaldero na yan, yan may maraming kaldero, yan yung lutuan nila. Yan, pasok tayo mga idol kung gaano kahaba yung pila. Tingnan natin. Yan, yan yung motorcycle parking. twenty pala bayad dyan. Tapos dito tayo, pasok na tayo.
Kuya, masarap. Kuya vlogger, masarap. Lahat, masarap. Fake news yung sinasabi mo masarap.
Yan mga idol. Sabi ni ate, sobrang sarap daw. Fake news daw yung mga nagsasabi na hindi masarap. Ito pala mga idol, ito yung pila. Dalawang pila pala to. Pila ng chicken tsaka pares. Yan. Yung kabilang ano, pila, yan yung chicken. Tapos yung dito sa side na to, ito yung pila ng pares. Yan. Ah, makiki ano tayo mga idol, mag-video muna tayo. Yan, marami din silang tubig. Tsaka ano pala idol ha, libre pala soft drinks dito. Pagkakuha mo dito ng ano idol, magbabayad ka pala ng ano one hundred, tapos bibigyan ka ng parang carton na square, yung parang stub nila. Tapos ibibigay mo dun sa magsaserve ng ano dito mga idol, sa magsaserve ng pares. Tapos pagkatapos sa magsaserve ng pares mga idol, punta ka dun sa ano, magbibigay ng soft drinks. Tapos pagkatapos mag-ano ka ng sabaw. Yan mga idol, ito yung magbibigay ng pares. Ito, yan, dadampot ka lang dyan. Pagkatapos, next sa pila, punta ka sa soft drinks. Ayan, yung soft drinks sa kabila, hindi ko gaano nakita. Tapos dito idol, palagyan natin ng sabaw yung ating pares. Tapos next, dito sa kanin, dampot ka lang ng kanin dyan. Unlimited yung rice, so depende kung gaano ang ano, kung ilan ang kaya mo. Tapos yan, hanap ka ng ma, ano, mapwestuhan. Yan, ang daming kumakain dito mga idol.